Sa isang lipunan na puspos ng pagtutol at pag-aaklas. Isang bayan na hinubog ng poot at pagkabigo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Wala kayong karapatan. Mga mangmang! Wala kami guro! Ako'y sasaktan na ako, guro!
Subukan niyo magsumbong sa inyong ina. Pati si Sisa sasaktan ko.
Ngunit sa gitna ng dilim at kahirapan, may isang lalaking magtatangka na magbabago ng lahat.
Magandang gabi. Nais kong ipakilala sa inyo ang anak ng nasira kong karpintero, si Ibarra.
Isang kwento ng pag-ibig, pagkakaibigan, at pagtanggap sa hamon ng panahon.
Hindi mo pala talaga ako nakalimutan kailanman, kahit 7 taon ka sa Europa.
Sa Italia man, ang magandang langit ng Italia ay dahil sa kanyang magandang kalikasan ay nagpaalala sa akin ng iyong mga mata. Hinding-hindi kita malilimutan, aking mahal.
Totoo ba?
Oo, totoo. Ako ang
Pinatutuklawan kita!
Asawa ng Pilanton. Labandera, labandera, isang labandera.
Ang pinakamabagsik na katanungan ay, sino ang magtatagumpay at sino ang mawawalan ng lahat?
Kumbento o kamatayan.
Noli Me Tangere, isang sagisag ng pag-asa at laban para sa bayan.